Sabi ko.
<laughs> Day five, A P A Hotel. Naka-check-in na kami. Galing kami ng Gion. Dumiretso kami ng... Ah, sumakay kami Shinkansen. Kumain kami doon ng bento. Akala ko, ah, it was all a lie. Akala ko yung Shinkansen ay yung viewing train, yung sightseeing train. Yun. Hindi pala. It was a lie. Made up by me. <laughs> In my head. Tapos, uh, dumiretso kami pagkababa namin ng Tokyo sa Ueno Station, pumunta kami ng Pokemon D X. Ang dami kong gusto bilhin. Nagkaroon ako ng choice paralysis. Ang ending ay bumili ako ng isang pirasong maliit na Gengar. Geng Geng! Ngayon, tapos si Mami ay bumili ng for Furikake.
Furikake.
Akala ko Furakake.
Pura.
Furikake.
Oh.
Basta yun. Yung kalbong Pikachu niya.
<laughs> Yun lang ang gusto ko eh.
Oh, yun.
<laughs> All rice.
Ah, uh, naka-check-in na kami sa hotel. Nakuha na namin luggage namin. Um, ngayon, papunta kami ng Shinjuku.
Pakita mo yung view.
Ah, syempre, mayabang kami. Papakita namin yung view. Ito yung view ng hotel. Ayoko na sana sabihin Bag eh, Baguio.
Ba?
Baguio vibes. Um, tignan nyo lang. Ganda, no? Lahat yan nakikita nyo. Yan, mula dito hanggang dyan. Ah, uh, kita nyo dyan, di yan sa amin. Turista lang kami dito eh. <laughs> Ayun. So, labas muna kami. Gala kami doon. Balitaan ko kayo kung sino man yung mga imaginary viewers ko dyan. Yan lang. Bye-bye! Mami, bye-bye.